Ay nako, ayan, kasi ano, ang hilig kasi sa magagandang lalaki, ang hilig sa magandang babae, o ano na pala nyo, eh di wala. Kaya kung ako sa inyo, makinig na lang kayo sa sasabihin ko. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Yan ang dapat mong gawin. Kaya makinig ka sa akin and it goes a little something like this. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Isang pangit na talagang di mo matanggap at huwag ang lalaki na iyong pangarap. Ngunit kung bakit ko sinabi to'y simple lang, pagkat magagandang lalaki ay naglalaro lang ng iyong oras, pagod, hirap at salapi. Ngunit handang-handang iwanan ka naman sa sandali na ikaw ay wala nang ibigay, di ba? Kaya't pangit na lalaki ang hanapin mo, day. Kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak. Mawalay man ang pangit, hindi ka iiyak. Humanap ka ng pangit.
Wag na uy, wag na, wag na Wag na uy, wag na, wag na Wag na uy,
Humanap ka ng pangit. Humanap ka ng pangit. Ibigin mong tunay.
Wag na uy, wag na, wag na Wag na uy, wag na, wag na Wag na uy, wag na, wag na Wag na uy,
Humanap ka ng pangit. Humanap ka ng pangit. Humanap ka ng pangit. Ibigin mong tunay. Isang pangit na babae na mayroong pagtingin, mga liwa.
Lolo, yung ano ko.